Hello guys, good morning. Panibagong vlog, panibagong araw. Kumusta naman tayo dyan, mga kabsat? So ito, bali, ano tayo ngayon? Maaga tayo. 6, 5, ano pa lang tayo guys, 5:55 ng umaga. Araw ng Lunes. So pupunta kasi tayo sa ano guys, sa company. At meron tayong ano, yearly medical. Eh, sa awa ng Diyos nakasama tayo ngayon dahil siyempre matagal na ginagawa yon. Kaya bibiyahe muna tayo, pupunta doon. So mukhang bagong gising tayo pero ano naman tayo eh, <laughs> naligo naman tayo. So iniwan ko na naman si Wifey doon sa bahay. So tara, let's go. Kaya ng bus. Ayan. Grabe, gutom na ako ah. Sa bagay, anong kumain kami naman ni Wifey mga alas 8:30 eh kagabi. So okay lang. Sana maaga tayo ngayon matapos kasi maraming tao doon. At sana maisingit-singit tayo. Ayan, nagbabarp pa tayo. Nagutom na eh. Kaya samahan niyo ako guys na bibiyahe tayo muna. So, nakasakay na tayo. Sakay na ng bus. Medyo ano pa tayo guys. So, mamaya na lang tayo, bawal mag-ingay. Yan guys, nakababa na tayo dito sa Gensan. Going to Gensan naman tayo. So, yan lang guys, at kita-kits tayo maya-maya. So ito, waiting na tayo ng MRT guys sa may Gensan. Padating na siya. Nakapasok na tayo. Yan. So ayan guys, kita-kits na lang tayo maya-maya. So baba na tayo dito sa station na Gensan. Dito tayo, ayan, number 14. So baba na tayo ng MRT. Ito. Oh. So nakalabas na tayo dito sa MRT guys ng Gensan. So going to ano tayo, sa may Lingko. Wala pang ano, wala pang bus. Hindi tayo nakabili ng tubig. Kaya ano na lang tayo maya-maya.
So, kita-kits tayo maya-maya guys. Ayun, oh, 4 minutes pa. So yun na nga guys, at nakababa na tayo dito sa Linkou at magtataksi na lang tayo papunta ng company. So, dito na tayo sa may Chang Gang Hospital. Oh. Yan. Yan yung Chang Gang Hospital ng Taiwan. Ito yung pinakamalaking hospital dito sa Taiwan guys. International. So, muna tayo ng taxi kasi malayo pa yon. So yun, nakasakay na tayo dito sa taxi guys. At ano tayo? CMC taka.
OK OK。你那边要等120秒。
Ah, okay. So, ano, inikot tayo kasi mas mabagal daw doon, matraffic. Ayan. Ayan, going to company na tayo guys. Ayan yung may park dyan, oh. Hindi ko maipakita guys kasi nandito tayo sa likod sa may taxi, kaya ito. Okay lang. At sana mai-vlog natin yung kahit sa harap lang ng ating ano, yung company natin. Kasi matagal nang ano dito, matagal nang di nakapunta rito eh. Taon na talaga. Yan mga company dito, marami ring company dito guys. O, di ba ang ganda ng paligid ni. Ayun, oh, mga company po yan. So, marami. So, malapit na tayo. Guys, at magbabayad lang tayo ng taxi. So, nakabayad na tayo. 110. Hoy! Ray! Ay, ayan na sila. Ay, CMC ah. Oh, dito na tayo. Ayan ang Linkou to. Sa wakas. Nandyan si Ray, nabutan. <laughs> Medical mo rin? Oh. Shout out.
Ayun na. Ayun guys, dito na tayo. CMC. Guys, bawal mag ano dito sa loob. Mamaya na lang. So yun na nga guys, tapos na tayo. At ito, grabe yung medical natin dahil meron tayong ano, audio test matrix ba yung tawag nun? Saka mabilis dahil ihi lang yung kinuha, wala nang dumi. Sorry sa mga kumakain. And ano, dugo. Tsaka ganun din, x-ray meron, doktor meron din, blood pressure. Halos lahat ang ano, mayroong naidagdag lang dito ngayon ay yung ano, yung audio. Pero wala yung ano sa dumi. So maganda at natapos din yung sa wakas yung ating ano lang medical, pero ito lang high blood. <laughs> HB tayo 170 202. Hindi ko lang alam bakit laging ano kami ni YP. Pagdating dito sa ano, dito sa pagganyang medical ay talagang high blood kami. Hindi ko rin alam kung bakit. Kasi merong ano kami dyan sa bahay eh, normal naman doon. Tsaka pag pumupunta kami doon sa mga hospital, pag napadaan kami doon, nag-ano kami, eh, normal naman. Pero okay na yun. Baka mamay paulit nila, kaso nga lang sabi naman nila okay na daw yun eh. So yun, dito ko na lang tatapusin dahil bibili na lang ako 7-Eleven ng ating ano, agahan kasi nagugutom talaga ako guys. Salamat sa pagtambay nyo. Shout out po sa lahat. Maraming salamat. Thank you. Thank you so much guys. Maraming salamat. Stay humble. Peace out.